Wow.
Andiyan, andiyan, nay.
Ha?
Andiyan, andiyan.
Asa?
Ako si Julito.
Dito? Dato mo kayo na
<laughs> Dato dili na ay. Mato kay iligan ay, mga kababayan. Si nanay mato mato kay iligan. Kasi ato palito na yung kaanga Jollibee nay.
Ha?
Kaanga Jollibee.
Ano eh?
Jollibee.
Hindi sila
Kanang nay manok na lami kayo.
Ikaw lang ko, ikaw lang ko,
Ha?
wala ko kwarta, ikaw lang palit.
O ako na palit.
Ikaw lang ko.
Ah, sige na ya, magpalit ko Jollibee na ya.
Kung, aton.
Ha? Ah, kanon. O, na may kanon ng Jollibee nay.
Ha?
Naay kanon ng Jollibee.
Hindi mo kaya ay.
Ah, ato pa kay Lolo ya, wa pa ni kadat dili ay.
Huwag mo niya dali ka ay.
Ah, sige sige na ya. Wa pa kabalo mga kababayan nga. Kaya man ko ni siya dili mahatagan po. Sige lang.
Hindi naman ko makain.
Ah, sige sige na ya.
Hindi na ko malay pirmi.
Oh, ato pa kay Lolo ya. Ah, panin ako Lolo nay. Pero Jollibee mga tanay, Jollibee.
Ha?
Jollibee.
Ah.
Kao nga Jollibee man ka, palit Jollibee.
Hindi sila.
Oh, Jollibee palit ko niya, makita nimo niya ha.
Wow.
Ikaw lang ko.
Ah, sige sige nay. Magpakanta Lolo kape ha.
Oh, dalay ko pa.
Ah, sige sige nay. Mag-order tayo mga kababayan sa Jollibee para kang nanay. Kaya ako itong kisama nga ako siyang dala ng Jollibee mga kababayan.
Wow.
Para kananay mga kababayan, para kananay. Ah, mga kababayan, abot na mga kababayan. Ato na ihatag ang nanay yung Jollibee. Kaya ingon siya, unsa ko ng Jollibee. Ato, ato, ato. Tara mo sila sa tubang sa dool mo sa balay mga kababayan si nanay. Ayo, nay! Uy, natulog man. Maayong Pasko! Happy birthday! Happy birthday, nay! Imong birthday, bangon na, halina. Oh, ganun lang Jollibee, kato imong ingon.
Wow.
Oh, bakod sa. Uy, napag-ehersisyo.
Nag-birthday ka?
Imo mang birthday ka karon? Bangon na.
Oh, ja.
Happy birthday, Jollibee.
Sakit ako. Ang susok masakit masakit tayo.
Ha? Sakit ang?
Sakit.
Sakit daw, sakit daw yung tuhod mga kababayan. Di naman ko siya kalakaw tuhod yung tuhod daw ba sakit niya.
Hindi ako makakatag na itambal ba mo?
Mm, sige na, makita tatambalan na nay.
Ano sa ko kuha din ay sibik ko din eh.
Oh. Oh, sige na, sino ko yun? Kaya maka. Oh, nanay Jollibee nay, kaan na nay. Okay.
Delivery.
Oh.
Diyan dili sa Malabat.
Oh, ako si Jolly Tumlabat. Oh. Kato imong kato imong giingon nga manok.
Dili ako din masakit sa ako.
Oh. Kato imong imong giingon manok.
Salamat kayo.
Og kanon.
Yung bata.
Oh.
Oh.
Oh, sige na, kanon na eh.
Salamat kayo.
Oh, magkuhan ni tag K F C ha. Di na butang kana sa kaon na.
Hmm?
Dili butang. Kaon na kaon.
Taon na ko.
Sige na. Ayun na pagkutsara, kamutan na lang. Kay aron dili kuan. Oh, napagyan na yang sawsawan.
May may kutsara ko.
Oh.
Ano yung kapuyo?
Ano man amay naman sa silingan naman kanay. Ah. Nana na sawsawan ay.
Salamat sa grasya.
Ha?
Salamat sa grasya.
Oh, sige na, ana na.
Wala mo sakit. Niyo.
Oh, ana na. Ayun na pagkutsara na eh. Hawirin na na manok kay tibuok mo na. Oh, maghugas na sa kamot ha. Oh, ayun na ni kutsara. Oh, sige na, ikaw na nay. Diyan na. Sige, kana hawirin manok. Hmm. Sige.
Kani.
Oh, mo nang manok Jollibee.
Uy, kalami ani.
Ha?
Kamu di ka rin ka.
O man naman minangaon mo na.
Ha?
Mo na minangaon.
Ako man na.
Oh, sige na, ka na. Bakit na?
Kita.
Oh, manok mo na.
Ampuan ka pa.
Oh, sige po eh.
Grasya. Sa tanan sa tibok na kung sa ayaw din.
Oh, ka na. <laughs> Sige, bakit na?
Tao na ko.
Oh, mo man manok. Sa Jollibee lami.
Ito na ka mo nag-birthday.
Imo birthday karon kay Jollibee.
Salamat.
Hmm.
Nagluto na ka mo ani.
Gipalit ato sa Jollibee, to sa Iligan. Hmm.
As iligan din hindi ka.
Oh, dito gipalit.
Anong ulang kayo kita gamit ko grasya.
Okay na. Hmm.
Dako na mo edad ko.
Bukan na yung edad. Hmm, kanon na yun, kanon. Ay, butang, ako kutsara mo?
Ang kutsara das.
Ilan na ilan ito magkuhan.
Ah, kutsara.
Tara.
Ano yan, kuno, yung sausawan.
Sabi ko.
Usahay ni siya mga kababayan, saba siya, mag, mag, magbuntag ni siya singgit ba, magsinggita siya. Mga bilar siya, sagat bilar siya, magsinggita siya, magbuntag siya, magsinggit, bisan unsa na yung singgit.
Ah.
Di ba, nay?
Ako?
Dili na magsinggita na ya.
Nakay kaani din
Oo, oh, nay gani nay. Bisag unsa na lang makakita ba? Unsa na lang, nay daghang tao.
Ako na kay
Oh, tara siya, dagat na po siya. Nay tao sa taas, nay. Nay tao.
naamo.
Oh, na po tao sa taas lagi. Oh, yan na, nay.
Ako.
Kay kaon na sa siya.
Ginoo pa na siya.
Oh, ang Ginoo day, salamat. Hawiri na ng manok. Oh, na hawiri na.
Salamat kayo.
Hmm, unya man po na, panyapon na po. Ang uban.
Salamat sa grasya.
Hmm. Unya, panyapon pa rin ang uban, unya ha.
Hmm. Ang imong asawa di ah.
Tuwa sa ila.
Layo ra. Nara diya sa inyo.
Oh, nasa mo ha.
Bukan. Kami.
Oh.
Ah, ako lang kadugo.
Oh. Sige na, kaon na. Okay na yun, para mabusog. Magkuha ta Pepsi na yun. Pepsi na yun, ay.
Dali na sige.
Palit na Pepsi. Palisan mo kita Pepsi ang manok, ba?
Sige.
Isa, magkuha ta Pepsi.
Layo ni mga sugod si amo.
Dili, ay.
Ang na yung mama.
Hmm, sige na. Uy. Ah, bugnaw.
Ngayon na akong lawa kay dako naman kong edad.
Nanda ko na yung edad.
Suka na ko.
Medyo, medyo hinay na iyang kuan mga kababayan. Labi na iyang tuhod, sakit, sakit na ito. Sakit tuhod naman no?
Oo, ako.
Oo.
Murag edad na ako karon sa inyo kay sa singkwenta y singko na edad ko.
Cinta na kapin. sesenta y singko, cinta.
Ah, eighty na eh.
Sige na, okay na.
Pero mas gani kay hindi pa ko ba?
Oo.
Pero ang kasakit, ang akong sakit niya din
Ah, nas kilid mo sakit. Ngano man na? Sakit kayo?
Sakit kayo.
Sakit daw kayo yung kilid.
Na, pilay tambal ini ga.
Ah, mangita tatambal na.
Alaimon ko lang.
Oh, mangita tatambal na ya. Sakit sa kilid.
Kaya man, iingon.
Ikaw lagi para nga mawala sakit sa kilid.
May kwarta.